Kung si Senadora Imee Marcos ang tatanungin, mas makakabuti na ipaubaya na lamang sa mga eksperto ang confidential fund na may kapangyarihan na mag-prosecute. Ibig sabihin ng mambabatas, ang eksperto na ahensya na lamang ang dapat na bigyan ng Confidential and Intelligence Fund tulad ng Department of National Defense, National Intelligence Coordinating Agency, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Bureau of Investigation at iba pang intelligence agencies na eksperto at may kapangyarihan na magpatupad ng batas at magsampa ng kaso. Naninindigan si Senadora Imee na ayaw niyang lahat ng ahensya ay may confidential funds dahil wala naman silang power of prosecution. Inihalimbawa pa ng mambabatas ang Department of Information and Communication Technology na marami aniyang nakalap na ebidensya at mga video sa mga cybercrime activities, subalit wala aniyang nasampa ng kaso dahil wala ito sa power o mandato ng D I C T. Aniya, mahalaga na dapat may maprosecute dahil kung wala, para lamang tayong nanonood aniya ng Tom Clancy.
General rule, for example, D I C T was requesting confidential funds, apropos of your question, just giving you a hard time uh, um, as a matter of habit. But uh, no, uh, what I was saying is, ang position ko kasi sa confidential and intelligence funds, leave it to the experts. Leave it to those who are mandated to prosecute. Ibig ko sabihin, and uh, I think the Vice President was able to justify the fact that she will turn over to uh, NICA, to I S A P, to C I D G, to N B I. Ayoko kasi na lahat na lang ng ahensya may confidential funds. Ah, sabi kahapon ng D I C T, magagalit si Secretary Uy sa akin, sabi ko, sabi niya, marami daw sila nakuha, maraming ah, ah, mga ebidensya, sangkatutak na video, et cetera, et cetera. Ang akin naman, pinansin ba kayo? Meron bang magpataw ng uh, kaso? Kasi wala sa powers ng D I C T. Ang importante, talaga mapoprosecute. Otherwise, nanonood lang tayo ng Tom Clancy.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.